Ito, gumagawa sila ng panindang suka na may sili.
Ito mo, maghahanap buhay, nangangailangan si Sarento, sabi mo.
Ayan, oh. Oo. Wala daw pambili ng gin, kaya gumagawa sila.
Nangangailangan na ako eh.
Gumagawa ng paninda na walang puhunan.
<laughs>
Ayan, oh.
Ikaw pa rin ang muhunan.
Oo.
Oh, hindi na kayo. Mura na to.
Yung Banji, yung pinsan mo gumagawa ng paninda na walang puhunan. Ito siya, oh, gumagawa.
50 lang.
O, 50 lang daw isang bute.
Salapi.
O, yan, gumagawa siya.
Salapi, salapi. Lagyan natin ng konting paminta.
Kunin ko ng dalawa.
Wen.
Ayan.
Tapos asin. Mayaman ako sa asin. Galing pa akong ano to, Alaminos. Hindi kagaya ginagawa dyan sa iba, marumi yun.
Ayan.
Ito, malinis to. Pag Ilocano gumawa, malinis. Tandaan nyo. Diba, Lakay?
Taghirap daw. Kaya gumagawa sila ng paninda niya na...
Lakay! Lakay Jong, tol!
Ayan, oh.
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 Hi dyan, lahat ng mga Isabela, sa Hawaii.
Shout out dyan daw sa Hawaii. O, ayan.
Oh, dyan sa California. Okay? Manang Inday.
O, ayan.
Miss you, ma!
O, ayan.
<laughs> Oh, Beth! Baka maano to? I need your help. Hey, come on!
Ayan.
Hello. Lalo na ano kay ano dyan. Sino babatiin ko pa?
O, ikaw na bahala.
Lahat-lahat na.
Batiin mo na lahat ang batiin.
Lahat, kahit na sino Llanes, binabati ko na.
Sa Spain.
Sa Spain, Al Bin Laden.
Okay.
Kumusta na you? Gagawa akong pera, Bin Laden. Ayaw mo kaming bigyan pambiling gin eh. <laughs>
Gumagawa kami 50-50.
Oh, sino mo?
Sige, sige, sige.
Oh.
Sige.
Oh.
Sige, sige pa. Sige. Para, opya. Okay, sakto.
Okay, isa.
Saka.
Malinis yan. Hindi ko na tinanggal yung level.
O, ayan.
Oh. Baka mademanda ako ng ano ah.
Sige pa.
Ng San Miguel ah. Sabi ni San Miguel.
Ikaw kayo, tulungan ko.
Oo.
Kayo pa yan eh.
Ganyan lang yan, oh. Malinis yan, hinugasan ko to. Bawang.
Kaya mabango.
O, order daw lang kayo dito. PM nyo lang yung si Papa Lolo's. Kung sinong gustong-gustong gumawa, bumili ng suka.
Papalolos kayo.
Ayan. Suka may sili na yan. Ayan. Homemade yan ha, homemade. Ayan.
Walang chemicals to.
Walang halong chemical.
Ayan.
Kaliwete yung gumagawa.
Ayan, negosyante na walang puhunan.
<laughs> Okay na na. <laughs> Ba, bibigay ko naman sa yung pinagbentahan niya mo eh.
Ge, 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 ge. Opya! O, tantado.
Tansyado ba? Ba? Ay! <laughs> Wow, mali.
Diba? Dami na, oh.
Wala na bote ron?
Wala na, tatalang talong.
Oh, sige. Sa sunod rin.
3, 4, 5, 7,
Oh, PM nyo lang si Papa Lolo's pag gusto mag-order.
10.
Ayan.
10.
10. Ano sili?
Kaya kan, tagwasok ya. Ay, sige. Lagyan mo ng konti.
Tingnan mo yung pinsan mo, oh. Magawa ng sili. Pambenta daw niya.
Walang puhunan to.
Walang negosyante na walang puhunan. Yan, oh, gagawa sila ng marami. Ilang bote yan? 10.
10.
Oh, yan.
Yan lang po. Asin. Asin ng Pangasinan to, hindi asin ng Tagalog to. Tagalog, dyan sa ano, madumi yun, ayoko na magsalita. Mabet. Yan. Okay.
Opya. Ano ba? Gimme, gimme.
Yung konti pa?
Oh. Op. Okay.
Yeah.
Yan.
Naghirapan yan. Dalawa lang, kala nila, dumami na.
Yan. Hindi na lang tinapay ang binebenta nito.
<laughs>
Pati pagtitinda ng sili, pinasok na, baka dito na yumaman to. Katulad ni Kangkong Chips. O, kita niyo si Kangkong Chips, milyonaryo. Naka-sports car pa.
Asin, lalagyan natin asin. Made in Pangasinan, asin. Yan, habang nag-ano.
Wala na sila.
Good! Yan na lang. Ito.
Yan, ilagay mo na lang yan, no?
Oo.
Sibuyas.
O-open ko yung lahat.
Teka, sige pa. Opya.
Ayan, oh, homemade. Homemade na sili. Bili na daw kayo. Negosyo ni
Ulo, yanes.
Sargento sa Kasabait. 50 may isang... O, gano'n? Magkano? Magkano yan?
50, boss. O, 50.
Oh, 50.
Oh, ganda.
Isang bote daw.
Oh.
50. O, yan.
Kumpleto na yan.
Ayan.
Yan mo yan.
Patagalin niyo.
O, yan.
Para masarapan kayo kumain.
O, yan.
Yan, ano ba yan? Buwang yan. Pagpunta ko yan,
Dami may bawang pa. Hindi ko pa ilagay lahat.
lagay mo dyan.
Ayan.
Lalagyan ko nga ulit yan. Ginanon ko lang.
Ayan. Ayos na.
Swerte nito isa, marami ito.
Lagay.
Oh, mga advertise ka na, libre.
Hindi mo lagyan, lagyan ito.
Advertise.
Oh.
Ah.
Advertise mo na. Ano bang tatak yan? Wala pang tatak.
Eh, ano to?
San Miguel Beer.
Papa Lolo's sa
Suka chili.
Sukat Chili.
<laughs>
Ako lang ang assistant dito.
Ayan, oh.
Oo, di ba?
Oh, bili na daw kayo. Ayan, order na daw kayo.
Gagamitin ko lang yung pangalan niya.
Oh, ayan.
Tingnan natin para man yung ano ko, ha?
Irerehistro na namin sa intellectual property ito para mayroong ano,
<laughs> Magawa ka nga ng sinigang
pangalan. Sa ngayon, wala pa daw pangalan.
Papa Lolo's.
Ayan.
Papa Lolo's.
Papa Lolo's.
To, ano ba yan? Sukang Iloko. Ito ang sukang tunay, sukang Iloko. Kay Papa Lolo's lang nyo ito mabibili sa amin. Walang halong chemicals yan. Murang-mura lang mga pre, 50 pesos. <laughs> Meron ka na nito. <laughs> Dito lang to kay Papa Lolo's Farm. Ako po assistant o si Teniente. Okay? Salamat po. Good, good, good lang po tayo lagi.
Bili tayo!